Welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, magbutas nitso po kami guys. So ayan guys, simulan na ni Jason guys sa pagkuha ng mga bato.
Daan ko ang daan.
So ayan na guys, hinila na ni Michael guys ang takip ng kabaong.
Iyo. Akong bilang. Tama ka dong. Doon sa liwat ang daan.
So ayan na guys, hinila na guys, palabas ang bangkay.
Ay, gulong. Lakas kamay dong, kamay lang dong. Okay dong.
Seryohan na. Sige. So ayan guys, may pabaon pa siyang rosaryo guys. So ayan.
Hagdas. Michael.
Na dito ang kasama natin guys, si Puy Puy Gikapoy guys. Ayan, pa-shout out din natin to.
Good morning, good morning guys. Ako din si Puy Puy Gikapoy og katong mga mo like o share o follow, ayaw kalimot sa among Teroy Vlog TV o katong nasa Bugo, mga parinti nako, mga lumungsod, mga Ortega family o Lipon family. Ako si Puy Puy Gikapoy alias Ranil o sa Camiguin Island, Loloy Operario o mga pagmangkon ako diha og daghan kay salamat ug maayong buntag kaninyong tanan. Pabu.
Ayan, continue tayo dito guys.
Yan guys, ang kanyang tutoy. Panit guys ha. Yung parang sa buto lang. Ago. Oh, na may ano, singsing ko niya, singsing ba? Yan. Diba? Puro to.
Ito na lahat guys. Yung ribs niya. Saka yung spinal cord.
Pakonsensya.
Oo.
Isod, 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 isod. Isod.
Baga na ini. Oh, guba na. Buak eh, no? So ayan na guys, isinilid na sa sako guys lahat. Dadalhin to namin sa bodega ng mga buto, malapit lang sa office. So okay guys, paki-like, share and subscribe para lagi kayo updated sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta sa walang sawa sa pagtanaw sa vlog. Thank you to all and tanan and God bless babos, labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. So shout out muna dito sa kasama ko guys. So shout out Michael.
Hi, shout out po sa lahat mga viewers dyan, mga OFW. Salamat po sa suporta ninyo sa Teroy Vlog TV at sa pag-follow ninyo at sa pagbigay namin na ano, nagbigay ninyo ng mga suporta namin. Salamat po.
Oh, Jason.
Shout out ko sa mga vlogger da, Bernal Jan TV at sa mga viewers, subscribers at sa mga followers.
Sir Gala.
Oh, napa guys, mapas guys, pa shout out guys.
Out mga kauban.